Hello, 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 hello. Hello everyone! Hello everyone! Welcome back to my channel, MERZ TV Vlog. At kung bago lang kayo sa aking channel, mag-subscribe na. At huwag niyo kakalimutang pindutin yung notification bell dyan sa gilid para lagi kayong updated sa aking mga videos. So yan nga guys, nabubulol na. Ayun guys, nakikita niyo naman na naglalakad ako, di ba? Oh, see, naglalakad ako. Ayun. At ayan lang ang aking ano. O, see, diba, yung aking Jaforms ngayon. <laughs> So, yun nga guys, pag-usapan natin yung ano, habang naglalakad, meron lang ako share sa inyo. At pag-uusapan na rin natin yung mga nagtitrending ngayon, diba? Ano ba yung nagtrending ngayon kung hindi yung Facebook, diba? Yung platform na <laughs> Facebook. O, diba? Nakakaloka. Relate ba kayo dyan? See? Diba? Kung nare-relate kayo dyan, ayan. Pagpatuloy lang natin. Diba? Para lahat tayo mabaliw dyan. <laughs> Nakakaloka. Nakakaloka talaga yung mga pakulo ni Mamitsa. Diba? Ayun, tingin muna ako ng left and right. Kasi, ayan, di nakita niyo naman dyan, guys. Oh, may dumadaan-daan na ano, mga nagbabike. <laughs> Baka masagasaan tayo. Kaka ano natin. Ayun, left and right. Ayun nga, guys. See, diba? <laughs> Naloka ako. Parang gusto kong magbike kaso nga lang, wala akong card. Diba? So yun nga, pupunta muna ako doon. Ito, nakikita niyo yan. Ayan, mamamasyal ako kasi nga, diba, mahangin-hangin. Kanina, nasa loob lang ako ng mall, tapos sa gilid-gilid, ganun, tas umuwi ako, tas natulog. Ayun nga, diba? Dahil nga <laughs> napag-uusapan yung, ano, yung pagtitrends sa, ano na yan, sa Facebook na yan. So yun, nakisawsaw na rin si ano, si Bida-Bida. <laughs> Nakisawsaw na rin ako, 'di ba? Siyempre wala tayong mapag-uusapan kung hindi yun eh, 'di ba? Dahil pati ako nakikiano rin eh. <laughs> Kaloka, maluloka ako talaga dyan sa ano na yan. Pero ayun na, magpunta na nga tayo sa ating topic, 'di ba? Yun nga yung ano ko man lang, yung may ambag ko man lang sa mundo ng Facebook, 'di ba? <laughs> Ito lang yung may ambag ko. So sobrang ano rin ako eh, aligaga. So sobrang pag-iisip ko, mukha na rin akong baliw na babaliw na rin ako dyan sa kakaano na yan, kaka-Facebook na rin yan, 'di ba? So yun nga guys, 'di ba? Nakakaloka. Marami pa rin ano, mga pasaway. Sa bagay, sa kanya-kanya naman tayong ano eh, upload sa ating mga Facebook, 'di ba?
Ito nga lang napag-uusapan nga lang, di ba? Dahil marami pa din akong napapanood. Marami pa din akong nakikita ng mga ano na alam nilang bawal, di ba? Alam nilang bawal na mag-upload ng mga image, ng mga picture na yan, di ba? Pwede naman yan i-ano guys eh, pwede naman yan ilagay doon sa mismong timeline natin, i-post natin sa mga wall natin, captionan natin, kahit lagyan natin ng mga video yan, i-slide-slide natin doon, okay lang yun guys. Pero sa Facebook Reels, yun nga guys, di ba? Yun nga yung sinasabi nila. Marami na rin tayong nakikita, di ba? Oo nga, namomonetize tayo dahil sa stars lang yun guys. Pero sa ads on Reels, hindi po tayo mamomonetize niyan guys. Kasi nga, di ba nga, video nga po yung Facebook Reels na yun. Hindi po siya image, hindi po siya picture lang. So yun nga po yung ano, yun nga po yung dahilan, di ba? Kung bakit hindi ba nagtitrending na yan. Ayun nga. Siguro naman marami naman kayong nakikita dyan na napapanood na mga nag-upload, di ba? Mga nag-upload naman, di ba? Siyempre ito si MERZ TV Vlog na bida-bida, di ba? Nakisawsaw na rin. Oh, <laughs> makikisawsaw na rin tayo kasi nandun na tayo eh. Nandun na tayo ko kasi kung ano yung nalalaman natin guys, isinishare ko na rin, di ba? Ambag ko na rin yan sa Facebook. Makikiambag na rin tayo sa mga nalalaman natin dahil namin nagbabasa-basa na rin tayo kung ano yung mga ano ni Meta, na yung mga standard ni Meta, di ba? O see, kahit ako napalo din ako eh. Di ba? Kaya nga sinishare ko to kasi ayokong mangyari din sa inyo. See? Alam nyo guys, may mga na-upload na rin ako. Hindi na ako nanghinayang sa views, hindi ako nanghinayang sa mga nag-like at saka ano, nag-comment sa akin. Dinilit ko talaga ilang videos yun, ay ilang reels yun, dinilit ko. Noon pa yun ha, dinilit ko talaga. Kasi gusto kong ma-monetize sana yung aking ano, Facebook Reels. Pero sa kasamang palad, ayun nga, 'di ba? At sana naman mapatawad ako <laughs> ni Uncle Meta, 'di ba? So yun nga yung mga sinishare ko ngayon, 'di ba? Kung ano yung nalalaman ko, 'di ba? Mag-comment nga kayo diyan guys kung meron din kayong mga ganun at hindi niyo na mabibitaw-bitawan yung in-upload dahil nga maraming views, maraming ano, dahil yung picture nyo, ginawa nyong sliding video, slide video, 'di ba? Yun nga guys. Oo, nandyan pa rin yung star nyo. Hindi naman talaga mawawala yan pag monetize na kayo sa star. Kasi wala naman yan guys eh. Makaka-earn pa din kayo dyan sa star na yan. Pero hindi kayo makakapag-ads on Reels. Hindi kayo mabibigyan guys. Kasi nga, di ba?
Yung nga sinasabi nila na magbasahin nyo na bakit, sabi nila bakit ganun yung mga image hindi pwede. Eh ginawa namang video. Oo nga, ginawa mong video kasi nga picture yun na ini-slide-slide mo lang siya. O di ba? O pak ganun, pak ganun. Di ba? Kaloka. Kayo nga. Di ba? Sana siguro yung mga iba na ano, gusto lang nila, di ba? Gusto lang nilang maglagay ng ganun na video, di ba? Pero nakikita ko naman kasi na gustong-gusto rin naman nila yun na ma-monetize, pero hindi naman sila sumusunod na katulad ko, 'di ba? Gaya ko, hindi ako sumunod. Kasi nga noon pa yun eh. 2022 pa yun, nakalkal pa yun. So, di ba? Nakalkal pa yun, yun lang yung problema sa akin, nakalkal yun. See? Oh. At marami pang iba, hindi lang yung static video na yan, static image na yan, di ba? Hindi lang yun, marami pang ibang mga hindi pwedeng i-upload sa Facebook Reels, di ba? Ayun nga guys, napag-uusapan lang naman natin, o di ba? Nakita nyo yung <laughs> nasa ano ko niyan, wag lang mahulog yung aking cellphone, kakadaldal dito. So yun nga guys, ang ganda kasi dito ng hangin, kaya gustong-gusto ko ditong magpwesto. So yun nga guys, di ba? Yun yung sinishare ko sa inyo guys. Nako, mga mare, mga pare, sumunod kayo. Kung ayaw nyo sumunod, bahala kayo sa buhay nyo. <laughs> Ganun lang yun. Pero kung gusto nyo talagang ma-monetize yung channel nyo, yung inyong Facebook Reels, magkaroon kayo ng ads on Reels, di ba? Sumunod po tayo sa standard, community standard ni Meta. So yun nga guys. Kung ako lang, ilang beses ko nang ginawa yan na dinilit ko yung iba kong yung videos. Meron na akong isang natitira na sobra siguro mabigat ito. Kaya ilang araw ko yun na tinitignan kung matatanggal siya. Hindi pa rin. Siguro 2 days na siya ngayon. Mag 3 days bukas. Kasi ang nalaman ko kasi 3 days, may 3 days natanggal. Pero yung dalawa kong violation doon, natanggal siya guys. Saglit lang natanggal talaga. Natanggal talaga siya. Kaya yun pinag-isipan ko kung, pero hindi muna ako mag-a-appeal ngayon. Kasi nga alam niyo kung bakit. Kailangan ko munang magpa good vibes, good sa Meta, kay Meta, di ba? Gusto ko munang mag-upload ng mag-upload para naman makita niya na consistent na ako sa pag-upload nito, di ba? <laughs> Ay, naluloka ako talaga. Oh, alam niyo ba yun? Naluloka ako. Parang ano, parang kasing ano, pag hindi ka nakapag-Facebook, parang syempre, di ba? Lahat naman tayo guys eh, nagfe-Facebook na eh. Ultimo mga bata dyan, di ba? Nagfe-Facebook na. Pero wag ka guys, meron edad.
Pag na-monetize ka dito sa Facebook, 'di ba? 18 years old po yan pataas, hindi na po yan bababa. So yun nga guys, kaya kailangan po nating tandaan yung mga bawal na hindi naman na pwedeng i-upload, wag na nating gawin. Kasi sayang din naman, di ba? Ano pa nga ba't na pumasok ka dyan sa Facebook Reels na yan, yan, di ba? Ano pa yan, nagsayang ka lang ng kuryente, nagsayang ka lang ng load, nagsayang ka lang ng ano pa, ng effort mo, kaka-edit ng kaka-edit, di ba? Edit ka ng edit. Tapos yun pala, hindi pala yun maano. O si, di ba? Si kuya naman, nagpatugtog din. Ayun nga. See? So yun, kailangan ko lang talagang takpan yun. <laughs> Maloka ako. May mga dumadaan. Kailangan ko siyang tanggalin. <laughs> So yun nga guys, 'di ba? Mag-isa ako dito pero naluloka ako nang dahil sa Facebook na 'yan. Oh, 'di ba? Nakakaloka, maluloka ako dito, grabe. See? Kung hindi man tayo mag-monetize sa ads on Reels, 'di ba? Dahil nga hindi natanggal-tanggal yang ano na 'yan. Sana mapatawad naman na ako ni Mamita. Sana mapatawad ako, 'di ba? Kasi medyo mabigat, mabigat yung aking kasalanan sa kanya. Pero kailangan ko munang mag-effort, maging consistent sa pag-upload. Lalong-lalo na yan sa Reels, di ba? So, yun. So, kaya yun nga guys, di ba? Yung sinasabi ko, mag-upload kayo ng ano, ng tama sa Facebook Reels, lalo na sa Facebook Reels. Kasi wala namang problema guys sa ano eh, sa timeline natin o kung sa wall natin mag-upload ng mga static video na yan, slide video na yan, o di ba? O okay lang yun, di ba? Wala namang problema dun eh, kahit na magtumbling-tumbling ka nga na binipicturan mo yung sarili mo na natumba, nagtumbling, ganun, di ba? Nasaktan, na ano, nadapa dahil nga iniwan ng mahal sa buhay, iniwan ng love life, iniwan yung love life niya, ayun, di ba? Okay sa all right yung mag-upload ka doon. Pero yung mag-upload ka doon sa Facebook Reels ng static image, static video na yan, di ba? So yun nga guys, sana naman ang magampanan natin, di ba? Para naman tayo kumita lahat diyan. Hindi lang naman yung mga nauna, di ba? See? Kailangan natin ng bida-bida rin, di ba? Andito na tayo sa mundo ng social media eh. I-ano na natin, di ba? Ano? Kahit sino, di ba? Kahit mga bata diyan, di ba? Nagfe-Facebook na rin, nagfe-Facebook Reels na rin, di ba? Sinasama na rin sa mga ano, sa mga pagfe-Facebook na yan, na pag-upload na yan, di ba? O, see? Kaya kailangan natin na ayusin na. Ayusin natin yung ano natin, yung Facebook natin kasi doon na tayo kikita eh. Para may pambayad na tayo ng ano, ng internet, di ba? May pang-load pa tayo pag kumita na tayo dyan, o di ba? O kaya kailangan ayusin na natin. Yun nga ang tips ko sa inyo, di ba? Kung nandyan lang man kayo sa Pilipinas, wala naman dyan, ano, marami kayong time, di ba? Eh dito sa amin, mga OFW, marami kaming time sa pag-work. Konti lang yung nakukuha namin sa paghawak ng aming mga cellphone. Siyempre, may mga trabaho. Kaya yun guys, pagbutihin nyo na. Yun ang sinasabi ko guys, pagbutihin nyo man na ang pag-Facebook. Kung gusto nyo talagang ma-monetize, wag na wag kayong mag-upload ng image, ng picture na hindi gumagalaw. 'Di ba? Yung looping video na yan, hindi pwede yan. Kaya kailangan consistent. Dapat mayroon kapupulutan ng aral yung pinag-upload natin, 'di ba? Yung mga nag-share tayo ng mga video na yan, 'di ba? Nagpapatawa tayo, o 'di ba? Yun na yun eh. 'Di ba? O see? Sana nagustuhan niyo yung aking video na to, 'di ba? <laughs> Dahil napahinto ako talaga rito. So yun nga guys, 'di ba? Pag nagustuhan niyo yung aking video, baka naman pa-like, share, subscribe my channel, MERZ TV Vlog. Huwag niyo rin kakalimutang pindutin yung bell dyan sa gilid, 'di ba? Pindutin niyo rin yan para lagi tayong updated sa ating mga videos, 'di ba? Na mai-share ko at maituturo ko pa kayo dito kung saan man ako nagpupunta, kasama ko kayo guys. So yun nga guys, salamat sa panonood. Bye bye.